Gustong makigbalik ang akong minyo nga ex sa ako a. Ah. ingon pa siya, dili daw siya ganahan sa iyahang nabana. Mm? Maayong adlaw ka nimo mo DJ Sam o sa imuhang milyon nga followers. Itago na lang ko sa pangalang Nash. Taga ko Tabato si gid ko DJ Sam. O sige lang kong paminaw sa imong programa. Pero pasensya na kung di ko haod magbinisaya kay taga ko Tabato man ko. Kay bao ko gamay magbinisaya di DJ Sam kay nagtrabaho man ko sa Davao. Lima sab ko katuig nga security guard sa G Mall. Muslim di ako DJ Sam. Og mangayo kog advice kabahin aning akong ex-girlfriend karon. Itago na lang nato siya sa pangalang Lenlen. -Len. Lima sab mi katuig nga magkarelasyon ni Lenlen -Len DJ Sam. Apan 3 years LDR ming duha. Mangayo kog advice sa imo mga viewers kay namroblema problema gid ko sa iya karon. Pag uli manggod ni Lenlen na Len DJ Sam gikan sa abroad, gipakasal dayon siya sa iyang ginikanan ngadto sa lain nga lalaki. Wa koy nahimo DJ Sam tungod kay di man nako na ma-contact ang akong uyab. Iyahang cellphone giembargo daw sa iyahang mama. Para wa na mi-contact Grabe gud ang kasakit sa kung gibati ni adto time. Nagpaabot gud kog tulo ka tuig DJ Sam para muuli lang yun siya diri sa Pilipinas og magpakasal nami puhon. Pero dili na di ay namatuman ang akong pangandoy. Tungod kay lahi naman ang gusto sa iyahang mama para kay Lenlen. Len. Nakadawat na lang kog tawag DJ Sam gikan sa akong uyab nga pagkaugma na ang iyahang kasal daw. Nangayo siya pasaylo na ako o grabe pod ang iyang hilak. Murag ipukpuk sa bato ang akong ulo sa kasakit ni Adong Higayuna ni Jay Sam. Og tungod sa kasakit, ipalungan ako siya og cellphone. Kabaw ka DJ Sam, bisag kasal na sila. Sige gihapon siya panawag sa ako Ah. Hmm? Kay ako man daw gihapon ang iyang gugma. Oh. Wa sila magdugay sa iyang bana DJ Sam. Kay pag og tulo ka human sa ilang kasal, nagbuwag ra silang duha. Mingon nga akong ex DJ Sam nga magbalik daw ming duha. Makigbalik daw siya sa akoa. Kay di man daw siya ganahan sa iyang nabana. Pero ako DJ Sam kay baw kong kasado na siya. Minyo na siya. Mao nang naglibog ko kung unsay akong buhaton. Dawaton ba na ko siya alang-alang sa among gugma? Or pakawalan nalang nako siya kay kay Bauman ko nga kasado gid silang duha? Palihog tambagi ko ninyo mga viewers na DJ Sam. Ako nang pambasahon tanan sa comment section. Imong follower o sender, Nash ng Cotabato City.